Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ang spekulasyon ukol sa posibleng pagpalit ng TiktoClock sa It's Showtime sa noontime slot ng G M A Network ay nagdulot ng usap-usapan sa industriya at sa social media. Ang balitang ito ay nagmula sa ulat ng P E P dot P H na nagsabing inaasahan ang opisyal na pahayag mula sa G M A upang linawin ang mga haka-haka. Ang TiktoClock, na pinangungunahan nina Kim Atienza, Pokwang, at Herlene Budol, ay kasalukuyang ipinapalabas bago ang It's Showtime. Kung totoo ang balita, babalik ito sa noontime slot na dating pinangungunahan ng iconic na Eat Bulaga bago ito lumipat sa T V five dahil sa issue sa management. Maraming netizens ang naniniwala na ang mataas na ratings ng It's Showtime ay sapat na dahilan para manatili ito sa timeslot nito. Sinabi nila na ito ay isang matalinong estratehiya para sa G M A na abutin ang mga loyal viewers ng A B S C B N at gawing daan upang ipromote ang mga Kapuso talents. Ang ilan naman ay positibo sa ideya ng pagbabalik ng TiktoClock sa noontime slot, partikular ang fans ng hosts nito, tulad nina Pokwang at Kim Atienza. Ayon sa mga nakaraang ulat, ang kontrata ng It's Showtime sa G M A ay nakatakdang mag-expire sa December twenty twenty-four, at wala pang opisyal na pahayag tungkol sa renewal nito. Kung hindi ito mare-renew, posibleng magbigay daan ito sa pagbabago ng lineup sa G T V. Habang hinihintay ang opisyal na pahayag mula sa G M A, nananatiling mainit ang usapin. Ang magiging desisyon ng network ay tiyak na makakaapekto hindi lamang sa programming nito kundi pati na rin sa loyal fan bases ng parehong shows.